O ayan na nga mga sisi. Ito ang ating paboritong bulalo. Actually, na-request ko to sa asawa ko nung nakaraan pa. Pero ngayon lang namin natupad lutuin. Kasi naman, napakahirap talaga nitong pakuluan. Hindi naman siya mahirap lutuin, pero matagal siyang pakuluan. So kung matyaga ka magpakulo, kayang-kaya mo to. Ayan. Gumising pa ako ng maaga para lang dito, para palambutin yung karne. Sarap nito. Yan, hinalo na namin yung pechay. Aantayin na lang natin yan maluto. Mamaya, kain na na. Ayan. O, kung makikita nyo, umaapaw na, di ba? Umaapaw na siya, ang dami. Mas masarap kasi kapag maraming gulay. Tapos, mahilig rin kami sa sabaw. Ayan, so dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang. O, nalaglag pa yung isa. Pero okay lang yan. Marami pa naman. Ayan. So, aantayin na lang natin yan konti. Tapos, charan! Ayan na! Medyo luto na yung gulay. Ang masarap nga pala sa gulay kapag half cook ang luto. Ayoko na na-overcook para mas crunchy at para mas masarap nga. Hanapin natin yung laman. Nasaan na ang laman? Nasaan na? So, nandun sa ilalim, di na natin pipilitin kasi baka matapon. Ayan, di ba? Ang dami, overload na overload. Ngayon naman, antayin natin kumulo. And then, charan! Kumukulo na! Ano pa inaantay ninyo? Kain na na! Kain na na tayo! Sarap na bulalo!